Morning po mga ka-viewers, ito po. Ating pong re-repair, nasusunog na daw po yung wire dito. Uh, bubuksan po natin kung ano pong problema nito para malaman natin kung papalitan po natin ng wire. Maganda pa, hindi pa siya napuputulan eh. Ito po, inugot na po natin yung metro niya oh, para po malaman natin kung ito papalitan ng wire.
Three to four.
Oh, may dugsong na siya. May, may, may dugsong na pala ito. Ito oh. Ito na siya oh.
O, ibig sabihin nagawa na yan. Ano?
Eh, dinugsungan na siya. Pero ito nga hindi tatagal. Dapat walang dugsong yan.
Gcash?
Bakit nagkaganyan? Nasunog, nasusunog, binalutan lang niya ng tape. Ang nasusunog pala dito itong load. Yung papunta doon sa... Papunta dito oh.
Yun nga ano.
Yung dito.
Ay, bakit kaya nasusunog?
Ay, yan ay kasi minsan talaga man ang wire ay na-expire din.
Ah, sa sobrang tagal na ano.
Dahil ilang metro lang naman pala ito eh. Mula dito, isa, dalawa. Mga limang metro lang ito. Papalitan mo na ito ng isang buo. Ito, ito, ito. Mula dito lang. Papunta dito. Tatagal nga, masusunog nga ito. Pag lalo't dumami na appliances mo. No, nilagyan lang niya ng electrical tape.
Ah, baka yung dati pa yan, ano?
Baka kinuberan lang yan. Ara lang, papalitan mo dito ang wire. Mula dito lang. Oh. Saka dito. Mula doon, oh. Yan nga po mga viewers, tayo po bumili ng materyales. Yan po atin pong papalitan na ito. Uh, flexible hose na rin po atin po inilagay. At kasi po ito ay kung tutusin, pinalalabas na po ito ng Meralco sa labas ng gate. Kaya nga lang po ay wala pa rin kapital po yung may-ari. Yun. Uh, atin muna pre-repair lang muna yung wire saka ito. Po mga viewers, bali po natanggal na natin yung load side. Tatanggalin naman po natin dito sa uh, P S B breaker. Ayan. Yan po, at para po mapalitan na natin ng wire kasi po ang wire po niya ay dugsong na. Ay dugsong na. Ay nakakalaki rin po ng bill pag may dugsong. Ayan.
Ayan po, bali po, natanggal na po natin yung ano. Siya pa rin naka-jumper din dito. Ito, naka-jumper din dito. Itong K S B breaker po ito, kaya yun. Ito na po, tinanggal na natin. Papalitan na po natin ng uh, flexible hose po muna pansamantala ito mga viewers. At ito po pinalilipat na rin kasi ng Meralco. Bawal na po kasi ang kontador po nasa loob po ng bakuran ng bahay. Kaya po ito pinalalabas na ay talagang bawal po. Kaya wala pa pong budget nga yung may-ari. Kaya ito po, temporary lang muna natin po, i-repair muna ito. Bali, kinausap na rin po ako sa presyo nito eh may kaigi naman po, kaya maghihintay pa lang po tayo ng budget para po siya ay ma-repair po natin. Doon sa poste po ngayon, no? Yun, yan. At nandito po kasi ito sa loob, pag magre-reading, napasok pa yung magre-reading, ay bawal na po yun. Kaya yun po, pinalalabas na po ng Meralco ito. Kaya temporary lang po lalagyan natin muna ng flexible hose. Kung P V C po kasi ay mahal din po, ay maaksaya laang. Baka po mga ilang buwan lang, isang, isang buwan ay mailipat na rin po ito at mailabas na yung kontador po niya. At yan po, atin na pong re-repairin. Tanggalin na po natin ito. Yan. Opya. Teka po, tanggalin natin. Ah, ayun nga po mga ka-viewers, bali po nailagay na nga po natin yung ano, wire kulay green. Ah, yan po yung dadalhin natin sa kontador. At uh, kukubera na po natin siya para po okay na. Ayan. Para po tayo wala nang intindihin yan. Tapos po tayo kabit na natin sa meter bed. Ah, ayun nga mga viewers, nilagay na po natin yung wire na bagong bili, yung kulay green. Bata nyo po, sinaunang entrada pa po ito. Ah, wala po siyang ground na nakalagay. Eh, pero ililipat po itong kontador na ito doon nga po. Sa poste nga pinalalabas na yan ng Meralco, kaya lang po wala pang budget yung may-ari po ng metro. Kaya temporary na repair lang muna natin po yung linya niya. Dahil baka ho matuluyan masunog yun. Ito po atin na pong i-repair. Ayan, di ko na po pinutulan ng wire at sayang pa daw po. Ayan, atin na po ilalagay yung uh, kontador ito. Ayan, naikot na oh. Ayan, ating ni-repair. Ayun po, natapos na po dito yung ating pagre-repair sa, nagpalit lang po tayo ng wire. Ah, yun lang po at maraming maraming salamat po sa tiwala at suporta niyo sa Lerum Electrician Vlog. Thank you, thank you very much and God bless you.